Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Traffic, matinding init o dinadalang personal na problema ay isa lamang sa mga rason ng pagkakaroon ng road rage. Konting pagkakamali lang ng isa sa mga motoristang nasa isang kalsada ay hindi malayong mangyaring magkakaroon kagad ng upakan sa oras na magpang-abot ang mga ito. August eight, twenty twenty-three, sa isang in-upload na video sa internet, makikitang sumagi ang bisikletang minamaneho ng isang lalaki sa likurang bahagi ng pintuan ng isang pulang kotse. Napahinto ang nagmamaneho ng bisikleta at kagad namang nagbukas ng pintuan at bumaba ang driver ng pulang kotse. Makikita sa video na halos umusok na ang tenga ng lalaking driver ng pulang kotse dahil sa galit at walang ano-ano ay kaagad na nitong binatukan ng driver ng bisikleta. Hindi na nakaporma pa ang nagbibisikleta dahil kaagad na naglabas ng kanyang kargada ang driver ng kotse. Kinasa ang dalang kargada at doon na biglang naputol ang video. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jake Varela, commander ng Q C P D Station eleven, bago raw nakuha ang nangyaring video ay nauna nang nagkagitgitan ng dalawa at pinalo raw ng siklista ang kotse kaya nagkaroon ng yupi. Maya-maya pa'y nagkagitgitan na naman ulit at yun na yun daw na nakuha na ng video kung saan bumaba ang driver ng kotse. Noong araw na din na yun mismo, August eight, twenty twenty-three, ay nagkaroon ng kasunduan ng driver ng kotse at siklista. Maayos daw silang nagkasundo, nagkapatawaran, yakapan at matiwasay na lumabas sa presinto.
Nagkagitgitan yung kotse at saka yung ano, yung yung bisikleta. Ah, pinalo yata ng cyclist yung kotse. So, may uh, allegedly may lubog. Tapos nung nung tatabi na, nagkagitgitan uli, kaya nagasgas na yung sasakyan. Kaya kung makita natin sa viral video, bumaba yung driver. Ang settlement nila na sila rin gumawa, andito po sa atin. Nung kinausap sila ng investigador, ayaw nila maabala pa. So sabi nila, sir, mag-aayos na lang kami.
Pero nitong August twenty-four lang ay nagulat ang driver ng pulang kotse na kinilalang si Wilfredo Gonzales, isang retiradong pulis na iba na ang mga lumalabas na kwento sa social media matapos kumalat ang nakuhang video sa nangyaring insidente noong August eight. Napag-alaman din niya na pinaghahanap siya ng mga kapulisan dahil sa sapol na sapol sa video ang kanyang itsura. Nagigil nagigil sa pagkasa ng kanyang kargada kung kaya't kaagad siyang nagtungo sa Camp Karingal para isurrender ang kanyang baril at ihayag ang kanyang panig.
Ang insidenteng ito ay nangyari noong August eight, bandang alas sais ng hapon sa Quezon Avenue, malapit sa Welcome Rotonda. Pagkatapos ng kumprontasyon na nakita niyo sa viral video, ako at ang aking siklista at ang siklista ay pumunta kami sa police station sa kung saan kami ay nagkausap, nagkapatawaran at nagkasundong kalimutan ang nangyari. Kami ay gumawa ng nakasulat na kasunduan at ang kopya ay hawak ko ngayon. Subalit bilang respeto sa kanya ay hindi ko po muna ilalabas sa media ang nilalaman nito habang wala pa siyang pahintulot na ayon sa aming kasunduan na tapos na ito.
Dahil sa nagkaroon na sila ng kasunduan ng siklista noon pa mang August eight at hindi na rin makontak ng kapulisan ang kinasahan ng kargada na siklista, kung kaya't wala ng kasong mairireklamo pa kay Ginoong Gonzales. Pero ayon kay Brigadier General Nicolas Torre, nanganganib na baka matanggalan ng License to Own and Possess Firearms o L T A P ang mabilis kumasa ng kargada na si Wilfredo Gonzales.
Ngayon, ang pinakakaso na lang ni Mister Gonzales ay uh, administratibo. Uh, malaki ang probability at ito sa tingin ko sigurado na iimbestigan ng F E O ang kanyang L T A P. I-review ng F E O ang kanyang license to own and possess. Hindi na ma-, hindi niya maiwasan yon.
Samantala, umalma sa pahayag ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales ang di kalibreng abogado at ngayon isa na ring nagbibisikletang si Attorney Raymond Fortun. Ayon kay Fortun, napilitan raw na pumirma sa settlement nila ang siklista dahil sa natakot ito. Pinagbayad pa raw ito ng halagang limang daang piso para sa gasgas ng kotse at nakasaad pa sa nasabing settlement na kasalanan niya ito. Ganon rin sa nag-upload ng video. Tinakot raw itong kasuhan kung kaya't dali-dali rin itong tinanggal ang pinost niyang video. Dagdag pa ni Attorney Fortun na maghahain daw siya ng complaint sa L T O para ma-revoke ang driver's license ni Gonzales dahil sa pag-uugali nito sa pagmamaneho na maaring maglagay sa mas delikadong sitwasyon sa iba pang mga motorista. Sa panahon ngayon na halos lahat ng tao ay maaari nang kumuha ng video sa kahit na anumang sitwasyon, ay kailangan mong mag-ingat sa iyong mga galaw kung ayaw mong maging bida sa social media. Ikaw, pabor ka bang matanggalan ng lisensya sa baril at pagmamaneho ang mabilis kumasa ng kanyang kargada na si Mister Gonzales?
Voluntaryo kong iniwan ang aking baril sa police station upang malinaw ko mapag-isipan kung gusto ko pang mag-ari ng baril sa hinaharap.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.